Thank you.
Salamat at pinagbigyan mo ako dito.
Tama na ang pagbibigay mo ng bulaklak sa nanay ko, ha? Di ba iniwanan mo na siya?
At hanggang ngayon, that is my biggest regret. Ang pinili ko ang karir ko kaysa kay Melinda at sa inyo.
Muna ako idamay doon. Eh wala ka rin naman nung pinanganak ako, di ba? Kaya wala tayong relasyon. Doon sa nanay ko, doon kami atraso.
Gusto kong bumawi.
Kanino? Wala na yung nanay ko.
Nandito ka pa naman eh.
Hindi ko kailangan ng tulong mo.
Alam ko. Pero tandaan mo, laging bukas ang pinto ng bahay ko para sa'yo.
<clears throat> Hello, Chief. Good morning.
Konde, kanina pa ako tumatawag sa'yo ah.
Nako, sorry, Chief. Naka-silent yung phone ko.
I-check mo agad yung link na pinadala ko sa'yo at panoorin mo agad.
Okay, copy, sir.
Daga, magkano ang ibinayad sa inyo?
20 mil ho ang bawat isa sa amin. 10 po kami, kaya 200,000 po lahat.
Para lang magbato ng itlog.
Daming pera ni Amo, no? At di lang yun yung ginawa namin para sa kanya. Binayaran niya kami ng mahigit 1 milyon para manggulo dun sa liga. At mang-hostage. Para lang magmukhang bayani siya sa mata ng mga botante.
Kumbaga, scripted ang lahat ng yon. Para lang bumango ang pangalan niya sa eleksyon.
Pero bakit kayo umaamin ngayon?
Eh, nakonsensya kami. Pero kayo bahala. Pag-isipan niyong mabuti kung iboboto niyo pa si Amo. Puro kasinungalingan lang naman ang dahilan para manalo siya.
Lintik! Mga anak kayo ng pato!
Ate, bayad oh.
Kanina ko pa kayo hinihintay, sir.
Bakit, amigas?
Eh, gusto sana ko itanong sa inyo eh.
Mamaya na tayo mag-usap. May importante yung kailangan asikasuhin.
Tatay mo si Amo. Di ba, sir?